Binawi na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ipinatutupad na price cap sa bigas. Kaugnay niyan, kinumpirma naman ni Pangulong Marcos Jr. na kinasuhan na ang mga kumpanya at grupong nasa likod ng rice hoarding at smuggling. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Pinangalanan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ilang grupo at kumpanyang nasa likod ng hoarding at smuggling ng bigas sa bansa. Kinabibilangan ito ng San Pedro Warehouse, FS Ostia Rice Mill, Blue Sakura Agri-Grain Corporation at Gold Rice Mill. Kinumpirma ng Pangulo na kinasuhan na ang mga may-ari nito ng paglabag sa Republic Act 10845 o Anti-Smuggling Act of 2016 at mga kasong kaugnay sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Rice Tariffication Law. Samantala, matapos ang ilang buwan, binawi na ng pamahalaan ang ipinatutupad na price cap sa bigas. Ipinatupad ito upang ipako ang presyo ng regular at well-milled na bigas at hindi mahirapan ng mga consumer. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ito ang naging desisyon ng pamahalaan dahil umaayos na sa ngayon ang presyo ng bigas sa merkado.
Well, I think it's the appropriate time since namimigay tayo ng mga bigas. Yes, we are, as of today, we are lifting the price caps on the rice, both for the regular milled rice and for the well-milled rice. So, tinatanggal na natin yung mga control.
Pero giit ng punong ehekutibo, hindi rito natatapos ang hakbang ng pamahalaan sa isyu ng bigas dahil patuloy pa rin anyang tinututukan ng gobyerno ang pagpapalakas pa ng sektor ng agrikultura ng bansa.
We will continue the assistance that we have been giving to farmers, number one. Also, the assistance that we have been given to those most underprivileged families. Yung sa pinakamababang demographic economic class. Dahil talaga sila ang naghihirap.
Pero paano naman kaya ang ayuda para sa mga naapektuhan ng price cap? Giit ng DSWD, magpapatuloy pa rin ito hanggang sa itinakdang deadline sa October 14. Gayon din ang iba pa nilang programa para sa mga mahihirap.
Pinag-utos ho ng Pangulo at pinagtibay naman ng departamento na pag-iigtingin pa natin yung pag-distribute ng assistance to individuals in crisis situation.
Ayon sa Pangulo, tuloy ang pag-agapay sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagdaragdag sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Nasa 22 billion na ang expenditure mula sa dating 10 billion pesos lamang. Tututukan din ng pamahalaan ang National Capital Region, lalo't dito na itatala ang mataas na presyo ng bigas. Kaya nakatakda ng bumuo ng programa ang Kamara sa tulong ng ilang congressman para mamahagi ng bigas sa ilang lugar sa Kalakhang, Maynila.
Marami-marami pa tayong ginagawa para tiyakin na ma-maintain nga natin ang presyo, ma-maintain ang supply, hindi talaga problema.
Ang supply talaga hindi problema. We have, I think, presently close to 40 days. Kaya paakyat lang ng paakyat, umaani tayo. So we are lifting the price cap. But besides that, we are taking other measures para tulungan ang ating mga farmers in terms of their equipment, their processing, etc.
Pinangunahan din ni Pangulong Marcos Jr. ang pamamahagi ng bigas sa siyudad ng Taguig, kung saan nasa 1,000 miyembro ng 4Ps ang nakatanggap ng tig 25 na kilo ng bigas. Ang mga bigas na ipinamahagi ay kabilang sa libo-libong sako ng bigas na nasabat ng Bureau of Customs sa Zamboanga kamakailan. Tiniyak din ng Pangulo na walang shortage ng bigas. Nagkukulang lamang dahil sa mga hoarder at smuggler. Kaya babala ng punong ehekutibo.
Binabalaan ko ang mga sumasabotahe sa ating ekonomiya, kayong mga smuggler, kayong mga hoarder at sindikato, tigilan na ninyo ang mga masama ninyong gawain. Sa ilalim ng Republic Act No. 10845, sino mang mapatunayang nagpupuslit ng produktong agrikultura at maaaring makulong habang buhay at magmulta ng doble sa halaga ng inyong mga kontrabando.
Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.